Ay, tatanggalin na naman.
Oh, ma, walang problema doon.
Yung isa naman, todo kabit, yung isa tatanggal.
Ayaw kong antayin matanggal. Kasi nagpapakahirap.
Ay, nako, ano. Naloloka ako dito sa mga anak kong negro na ito eh.
Ay, pwede igitin na lang.
Ano yung naman kaitsurahan ng dalawa?
Luwag mo na lang konti, igitin na lang natin ito.
Ang liit-liit na TV talaga yung kinakabit namin. So guys, please don't forget to subscribe to our YouTube channel and then hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos.
Konti lang.
Ay simula ngayon, isasama ko na tong mga to sa ano. Iko-content ko na din tong dalawang to eh. Ang kukulit eh.
Tsaka hindi naman natanggal talaga pag ano, may ganun yun. Pababa yan.
May explanation pa.
Na, hintayin mo na.
Yan, yan, Jai, okay na.
Dito namin kinabit to, ano, mga kalegrang ina, sarap ng pinto kasi para may mga makikinood.
Kasi,
Bubuksan na lang yung pintuan.
Pag-boxing ni Pacquiao.
Pagbuksan ni Pacquiao, yun, baka naman.
<laughs> Ay, tinanggal mo pa dito.
<laughs> Ay, tinanggal yung tornilyo.
Oo.
Oo, tama, ang galing mo. Teka, teka na.
hindi, okay na yun. Hindi, hilahin na nga lang doon.
Ha?
Sa dulo. Huwag na.
Huwag na daw, ma. Gitin na lang daw dun.
Sa dulo.
Ah, oo, para sa labas.
Bahala ka sa buhay mo.
Jersey.
Tinanggal yung box, wala rin naman eh.
Mas malinaw pa.
Okay na.
Res.
Okay, asa yung remote? Asa yung remote?
Ano, sir? Hanap agad yung remote.
Okay. Yarn!
Okay, mga kapitbahay.
Huwag mong ganyanin yan. Ayoko nang lagi nakikita yung loob ng bahay, kaya nilagyan ko ng kurtina ng arte.
Mapapatay mo ng electric. Ma.
No? Ito na, nakikinig naman ako.
Kaya ayusin mo yung magulis ka dyan ha. Hindi makapalungin sa puwet eh.
Parang ako walang ginawa.
Ingatan mo yun, ha.
Wala kang ginagawa eh. Ay, tuwi, kakasaan natin kakabit ng tarpaulin mo.
Sabi nga ako, kakabit ko na yung TV. Ako rin pala kakabit ng TV.
<laughs> Ako kasi sabi ko, ako magkakabit ng TV. Kaya lang, hindi ko ma-figure out paano nga ba.
Uy, nagana. Nagana.
Oh, yan. Wala na makakakalikot na bata ng TV.
Ayun. Tatawag, 09. Yan na naman. Huhulaan na naman.
Diyos ko po, bago makahula ng number diyan.
Pero ang galing.
9 7 1 2 2 7.
So, ayan mga kanegrang ina, well done ang pagkakabit ng TV ng aking mga negrong anak. Ito si Allen at ito si Ryzen. So, ayan ate, ate.
Merienda! Woo!
Ate, baka naman
Bahala ka sa buhay mo.
ikinabit yung TV. Ikaw nang bahala sa lahat, ha? <laughs> Okay guys, bye guys. Stay tuned to my other videos. Bye! Ayan, continuation. Parang dumi ng pisngi ko. Continuation, siya talaga nagdikit nung ano niya doon, nung picture niya sa pintuan. <laughs> Ayan, nagkusa na siyang idikit niya yung kanyang litrato. Yan, siya ang bida.
Panakot sa aswang.
Panakot yan sa magnanakaw sa labas pagka gabi. <laughs> Ay, tingin ka nga. <laughs> Ikaw ba talaga yan? Ayun. <laughs> Ang kukulit.
Tigawat ako sa
Tapos si madam, doon nilagay. Pinag-iisipan ko pa kasi parang ang awkward ng picture ni. Hindi siya kasi ang prinsesa ng pamilya. Kaya, <laughs> ayan, nandiyan siya sa taas. Parang, ano ba to, Jai? Parang, ano to? Parang, ang dumi ng pisngi ko. Isa naman, tawa ng tawa. Kala mo naman, <laughs> sinto-sinto dun sa gilid. <laughs> Ay, Diyos ko. Mababaliw kayo sa mga anak ko. O, anong ganap dyan? Tinitingnan niya sa labas kung maganda ba yung picture niya. Parang sinasabi niya, tanggalin ko yung kortina doon. Para yung mukha niya ang makikita. Charan! <laughs> Bye!